Naisip mo na ba na ang isang simpleng kape ay makakapagpabago ng takbo ng iyong buhay? Ganyan talaga ang nangyari sa isang batang waitress na hindi namamalayang nag-alok ng kape sa isang hamak na lalaki. Ang hindi niya akalain ay ang lalaking iyon ay walang iba kundi ang may-ari ng hotel chain na kanyang pinagtatrabahuan. Ang sumunod na nangyari ay isang kwento ng pagbabalik, pagpapakumbaba at tagumpay na magpapakilos sa iyo at marahil ay magbabago sa paraan ng pagtingin mo sa mga pagkakataon sa paligid mo. Kaya mag-subscribe sa channel ngayon dahil dito nagdadala ako ng mga tunay at nakaka-inspire na kwento na nagpapakita kung paano tayo mabigla sa buhay nang hindi natin inaasahan. Ngayon, sumama ka sa akin at maghanda na lumipat. Maagang nagising si Sofia, gaya ng ginagawa niya araw-araw. Bahagya pang tumunog ang alarm clock at nakabangon na siya. Suot ang kanyang uniporme na walang kapintasan, nakatali ang kanyang buhok sa isang simpleng bun at ang kanyang ngiti ay nagpraktis sa harap ng salamin. Kaya nagsimula ang isa pang araw sa maliit na kafe sa loob ng marangyang Hotel Montenegro sa sentro ng lungsod. And para sa marami, ang trabahong iyon ay isang ordinaryong trabaho lamang. Ngunit para kay Sofia, ang ibig sabihin nito ay ang simula ng isang pangarap na kahit na malayo, naniniwala siyang makakamit niya balang araw. Ang nakagawian ay palaging pareho: paggawa ng kape, pag-aayos ng mga mesa, pag-aayos ng mga sariwang cake at tinapay na dumating sa madaling araw at paghihintay sa mga unang bisita na bumaba para sa almusal. Maaga pa, natatakpan pa rin ng mabibigat na ulap ang kalangitan at ang mahinang ulan ay lalong nagpalungkot sa umaga. Sa monotonous routine na ito, nagsimula ang lahat. Bumukas ang mga salamin na pinto na may mahinang pagsirit at sa pamamagitan ng singaw ng mainit na hangin sa loob at lamig ng kalye, pumasok ang isang lalaking mukhang abang. Nakasuot siya ng pagod na kapote, lumang sombrero at kitang-kitang lumang sapatos. Medyo nanginginig ang mga kamay niya, siguro dahil sa lamig, at ang mga mata niya ay may kislap na pagod at dignidad at the same time. Dahan-dahan siyang naglakad patungo sa isang maingat na sulok ng cafe at umupo sa huling mesa sa tabi ng bintana.
Si Sofia, gaya ng nakasanayan, ay lumalapit na may parehong malugod na ngiti na mayroon siya araw-araw. "Good morning, sir. Ano ang gusto mo ngayon?" Tanong niya sa matamis at mahinahong boses. Tumingin ang lalaki sa menu sa loob ng ilang segundo, ngunit tila mas nag-aalala sa maingat na paghalungkat sa kanyang mga bulsa na tila naghahanap ng ilang nawawalang barya. Sa halos nahihiyang tingin, sumagot siya, "Isang simpleng kape lang, please." Napansin ni Sofia ang kanyang pag-aalinlangan, may kung ano sa titig na iyon na nakaantig sa kanyang puso. Nang walang anumang tanong, bahagyang tumango siya at sinabing, "Huwag kang mag-alala, ako ang bahala ngayon." Sinubukan niyang tumanggi, bumulong-bulong na hindi ito kailangan, ngunit iginiit niya ng may halos pagiging ina, "Isider mo itong isang welcome gift." Ang lalaki ay nagpasalamat sa kanya ng isang maingat na ngiti, ibinaba ang kanyang ulo at hinintay na dumating ang kanyang kape. At kaya ang maliit na kilos ng kabaitan ay nagbunga. Inihain ni Sofia ang kape sa parehong pangangalaga na ibibigay sana niya sa pinakamahalagang bisita sa hotel. Ilang minutong nakatayo roon ang ginoo, pinagmamasdan ang paggalaw sa kanyang paligid. Dahan-dahang iniinom ang kanyang kape na parang ninanamnam ang bawat patak. Nang matapos siya, muli siyang nagpasalamat, isinuot ang kanyang sombrero at umalis ng tahimik. Sa mga sumunod na araw, nagsimulang bumalik ang lalaki. Laging kasabay, laging nasa iisang mesa, laging may pagkakasunod-sunod. Nakilala na siya ni Sofia mula sa malayo at tinanggap siya ng parehong kabaitan. Unti-unti, nagsimula silang magpalitan ng ilang salita. Pinag-usapan nila ang lagay ng panahon, ang maingat na kagandahan ng malaking lungsod na iyon, at ang maliliit na kagalakan ng pang-araw-araw na buhay. Hindi niya masyadong pinag-usapan ang sarili niya, nakikinig lang siya at nagmamasid. Pero may kakaiba sa tindig niya. Bagamat siya ay nakasuot ng simpleng damit at tila mapagpakumbaba, ang kanyang tingin ay nagdala ng hangin ng isang taong marami nang nabuhay at natuto pa. Hindi ito pinaghihinalaan ni Sofia, ngunit ang lalaking iyon ay nagbigay pansin hindi lamang sa kanilang mga pag-uusap, ngunit higit sa lahat sa paraan ng pakikitungo niya sa lahat. Samantala, sa itaas na palapag ng parehong gusali, ang mga mahahalagang desisyon ay ginagawa. Ang Hotel Montenegro ay bahagi ng isang international na luxury hotel chain. Ang may-ari nito, si Augusto Montenegro, ay kilala sa pagiging isang reserbadong negosyante, halos hindi nakikita, ngunit sobrang maasikaso sa detalye.
Sa likod ng mga eksena, may mga alingawngaw ng mga pagbawas ng kawani at muling pagsasaayos ng pananalapi. Ang mga kita ay matatag, ngunit ang kalidad ng serbisyo ay bumababa sa ilang mga unit. At alam ni Augusto na ang pagkakaiba ng kanyang kadena ay palaging serbisyo ng tao, ang uri na hindi maaaring automatiko. Kaya naman kakaiba ang ugali niya na personal na bumisita sa kanyang mga hotel na nakabalatkayo bilang isang regular na customer. Walang sino man, kahit ang mga manager, ang nakakaalam kung kailan at saan siya magpapakita. Ganito talaga ang hamak na ginoo ang may-ari ng hotel. Sa disguise, hinahangad niyang kilalanin hindi lamang ang mga problema, ngunit higit sa lahat ang mga nakatagong talento. Sa Sofia, nakita niya ang isang bagay na bihira, tunay na empatiya. Hindi niya alam na binabantayan siya. Hindi niya ito ginawa para sa pansariling interes o promosyon. Nature niya lang iyon. Lumipas ang oras at habang tensyonado ang maraming empleyado tungkol sa posibleng krisis, nanatiling matatag si Sofia. Kahit alam niya ang tungkol sa mga chismis, hindi niya hinayaang ipakita ang kanyang pag-aalala. Siya ang nag-iisang taga-suporta ng kanyang ina na may sakit at ang pagkawala ng trabahong iyon ay isang halos nakamamatay na dagok para sa kanilang dalawa. Gayunpaman, patuloy siyang nagtatrabaho ng masaya, palaging may magiliw na salita para sa mga panauhin, palaging may tunay na ngiti. Hanggang sa isang araw, pagkatapos ng maulan na umaga, niyaya siya ng misteryosong lalaki para magkape. Nakaupo sila sa iisang table gaya ng dati. "Sofia," simula niya, "naisipan mo na bang magtrabaho sa ibang lugar ng hotel?" Siya na nagulat sa hindi inaasahang tanong ay sumagot, "Siyempre, palagi kong pinangarap na lumaki dito, ngunit hindi dumating ang pagkakataon. Hindi ko alam kung saan magsisimula." Ngumiti lang ang lalaki at na may maingat na kislap sa kanyang mga mata ay nagsabi, "Marahil ang pagkakataon ay mas malapit kaysa sa iniisip mo." Pagkatapos ay kinuha niya ang isang sobre sa kanyang bulsa at iniabot sa kanya. "Buksan mo pag-uwi mo." Mahaba at masakit ang paglalakbay pabalik. Mabilis ang tibok ng puso niya at lumilikha ng libong hypothesis ang isip niya. Pagdating niya sa bahay, pinunit niya ang sobre sa nanginginig na mga kamay. Nasa loob ang isang opisyal na liham na may tatak ng mga sandata ng hotel chain. Ang mga salita ay tumalon sa kanya. Siya ay na-promote bilang hospitality supervisor para sa chain na may agarang pagsasanay na magsisimula, isang malaking pagtaas ng sweldo at isang imbitasyon sa isang pulong sa opisina ng Pangulo.
Malinaw na nabasa ang pirma, Augusto Montenegro. Halos hindi makapaniwala si Sofia. Nagkamali ba ito? Paano mapili ang isang taong kasing humble niya? Kinaumagahan, hindi pa rin makapaniwala, pumunta siya sa pinakamataas na palapag ng hotel kung saan hindi pa niya napupuntahan. Ang mabigat na pinto sa penthouse ay dahan-dahang bumukas at doon ay nakatayo ang hamak na ginoo na ngayon ay nakasuot ng isang walang kamali-mali na suit na may isang malugod na ngiti. "Mr. Montenegro?" nagtatakang tanong niya. Bahagya siyang tumango. "Oo, Sofia, ako rin ang lalaking pinagsilbihan mo ng napakabait. At iyon nga ang dahilan kung bakit kita pinili." Ang mga sumusunod na salita ay tuluyang nakaukit sa kanyang alaala. "Sa lahat ng mga tao na pinamamahalaan ko ang chain na ito, napagtanto ko na ang pinakadakilang mga talento ay hindi lamang sa mga resume o sa mga panayam. Sila ay nasa maliliit na kilos. Sa isang taus-pusong ngiti kapag nahaharap sa isang galit na customer, sa pasensya sa isang mahirap na bisita, sa pakikiramay sa isang tao na tila walang maibibigay, naipakita mo ito mula noong unang araw na tulad ng aking customer. Ngayon, kailangan kita bilang isang customer." Mula sa araw na iyon, ganap na nagbago ang buhay ni Sofia. Matindi ang pagsasanay, natutunan niya ang tungkol sa pamamahala ng mga tauhan, pamamahala ng salungatan, mataas na pamantayang serbisyo at lahat ng mga detalye ng pagpapatakbo ng isang malaking hotel. Ngunit ang pinakatumatak sa kanya ay ang kanyang pagiging tao, isang bagay na hindi matutunan sa anumang kurso. Ang mga empleyado na dati ay kahina-hinala ay nagsimulang igalang siya hindi lamang para sa kanyang posisyon, ngunit sa paraang palagi niyang pagtrato sa kanila na may parehong paggalang na inaalok niya sa mga customer. At ngayon, sa pagpapagamot ng kanyang ina, bumalik ang kapayapaan sa kanyang maliit na apartment. Makalipas ang mga buwan na itinatag na sa kanyang bagong posisyon, lumakad si Sofia sa marangyang lobby ng hotel na may matatag ngunit laging mapagpakumbaba na mga hakbang. Noon niya nakita sa di kalayuan ang isang binata na nag-aalinlangan sa pasukan ng coffee shop. Simple lang ang kanyang pananamit at ang kanyang tingin ay may kaparehong kahihiyan na dati niyang kilala. Nang hindi nag-iisip ng dalawang beses, lumapit siya, ngumiti at sinabi ng may parehong lambing na ginamit niya noon, "Pumasok ka, ang kape ngayon ay nasa akin." Napangiti ang binata, gumaan ang loob at tinanggap ang imbitasyon.
At kaya ang ikot ng kabaitan ay na-renew. Dahil sa bandang huli, natutunan ni Sofia ang pinakadakilang aral sa lahat. Minsan, ang kailangan lang ay isang simpleng tasa ng kape para ganap na mabago ang takbo ng buhay ng isang tao. At tiyak na ang maliit na kilos na ito sa isang maulan na umaga ang nagpabago hindi lamang sa kanyang kwento, kundi pati na rin ng lahat ng tao sa paligid niya. Lumipas ang mga buwan at ang tagumpay ni Sofia sa hotel ay hindi na sorpresa sa sinuman. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang industriya ng mabuting pakikitungo ay nakakuha ng bagong enerhiya. Ang mga panauhin ay nagsimulang patuloy na purihin ang serbisyo, pansin sa detalye at ang pakiramdam ng kaginhawaan na natagpuan nila doon. Hindi alam ng marami na ang batang manager ay nagsimula bilang isang waitress na naghahain ng kape sa mismong pasukan ng lobby. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagkilala, hindi pinabayaan ni Sofia na mapunta sa kanyang ulo ang kanyang tagumpay. Tuwing umaga, pinupunto pa rin niya ang paghinto sa coffee shop kung saan siya nagsimula. Binati niya ang bawat empleyado sa pangalan, tinanong kung kumusta ang kanilang mga pamilya, at binigyan sila ng maliliit na salita ng paghihikayat. Dahil sa kaibuturan niya, alam niya na ang sikreto sa lahat ng kanyang narating ay nasa kasimplehan ng unang kilos na iyon. Isang tasa ng kape na inialay mula sa puso. Sa bagong kabanata na ito ng kanyang buhay, nagsimulang maunawaan ni Sofia ang isa sa pinakadakilang katotohanan tungkol sa tagumpay sa negosyo, ang kapangyarihan ng pagpapakumbaba. Sa mundo kung saan marami ang naliligaw sa walang pigil na paghahangad ng kapangyarihan, katayuan at pagkilala, natutunan niya na ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa kakayahang maglingkod sa iba, maunawaan ang kanilang mga pangangailangan at huwag kalimutan kung saan ka nanggaling. Isang umaga, habang nakikipagpulong kay Augusto Montenegro mismo, nagpasya siyang buksan ang kanyang puso at magbahagi ng isang ideya. "Alam mo, Mr. Montenegro, minsan iniisip ko kung paano magiging iba ang mga bagay kung hindi ko inalok sa iyo ang kape na yon." Napangiti si Augusto na para bang maraming beses niyang pinag-isipan ito. "Sofia, ang kape na iyon ay higit pa sa isang inumin. Ito ay isang kilos. Isang kilos na nagpahayag ng iyong pagkatao, ang iyong kakanyahan. Maraming tao ang nag-iisip na ang negosyo ay tungkol lamang sa mga numero, kontrata at kita. Ngunit ang negosyo ay higit sa lahat tungkol sa mga tao.
Ang mga nakakaunawa nito bumuo ng isang bagay na tumatagal. Ang mga nakakalimutan nito ay nagtatayo ng mga sandcastle. Tumango si Sofia bilang pagsang-ayon. Nakikita ko ang napakaraming kasamahan sa ibang mga sektor na nagsisikap na umakyat sa hagdan ng karera sa pamamagitan ng pagtapak sa iba. Hindi pinapansin ang maliliit na detalye at natutunan ko na sa katunayan ang mga detalyeng ito mismo ang gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Pagkatapos ay ibinahagi ni Augusto sa kanya ang isang aral na dinadala niya sa loob ng maraming taon. Ang mundo ng negosyo ay maaaring maging malupit. Maraming mga tao ang napagkakamalang pamumuno ang pagmamataas, ang pagiging agresibo ay ang katapangan at ang kasakiman para sa malusog na ambisyon. Ngunit sa huli, ang pinakamalakas na kumpanya ay ang mga may kaluluwa. Ang mga inuuna ang customer, iginagalang ang kanilang mga empleyado na nagsasagawa ng pagpapakumbaba kahit na naabot na nila ang tuktok. Ang pagmamataas ay lumilikha ng distansya. Ang kababaang loob ay lumilikha ng katapatan. Mula sa araw na iyon, nagsimulang magkaroon si Sofia ng mas maasikasong mata para sa mga detalye ng tao sa loob ng hotel. Sa tuwing nagkakamali ang isang empleyado, sa halip na sawayin lamang siya, sinisikap niyang maunawaan kung ano ang naging dahilan ng pagkakamaling iyon. Maraming beses, natuklasan niya ang mga personal na problema, kawalan ng kapanatagan, kakulangan ng sapat na pagsasanay, at sa halip na parusahan siya ang gumabay. Sa halip na magpaputok, siya ay umunlad. At sa paglipas ng panahon, lumikha siya ng isang lubos na tapat at motivated na koponan na gumawa ng punto na ibigay ang kanilang makakaya araw-araw. Ang tagumpay ng hotel ay nagsimulang makilala hindi lamang sa pamamagitan ng mga pinansyal na numero nito, ngunit sa pamamagitan ng maayos at nakakaingganyang kapaligiran na naramdaman ng mga bisita sa sandaling pumasok sila sa umiikot na pinto ng resepsyon. Ang mga positibong review ay dumami at ang hotel ay naging isang sanggunian hindi lamang para sa karangyaan, kundi pati na rin para sa personalized na serbisyo. Isang araw, sa isang talk para sa mga bagong manager sa network, ibinahagi ni Sofia ang kanyang kwento. Habang nagsasalita siya, nakita niya sa mga mata ng mga nakikinig ang parehong ningning ng pag-asa na mayroon siya isang araw nang matanggap niya ang hindi inaasahang sobreng iyon. Kung maaari kong ibuod ang sikreto sa tagumpay, sa isang salita, sasabihin ko, kapakumbabaan.
Kababaang loob na maglingkod, matuto, kilalanin ang sariling mga pagkakamali. Kababaang loob na maunawaan na walang sino man ang umabot sa tuktok ng nag-iisa. Ang bawat customer ay isang tao na may kanya-kanyang pasakit, saya at inaasahan. Ang bawat empleyado ay isang taong nagdadala ng mga pangarap, responsibilidad at personal na pakikibaka. Kung ituturing natin ang lahat ng may paggalang, ang tagumpay ay darating, at kung ituturing natin ang lahat ng may paggalang. Sa pagtatapos ng pahayag, nakatanggap siya ng standing ovation. Maraming dumating upang pasalamatan siya na antig na nagsasabi na hindi pa nila narinig ang isang tunay at pantao na pananaw sa negosyo. Si Augusto Montenegro, na nanonood mula sa malayo, ay nakaramdam ng pagmamalaki. Para sa kanya, si Sofia ang buhay na sagisag ng isang prinsipyong palagi niyang pinaniniwalaan, ngunit kakaunti ang nakakakita. Ang mga dakilang kumpanya ay hindi binuo gamit ang malalaking talumpati, ngunit may maliliit na kilos na paulit-ulit, araw-araw, nang nasa tamang lugar ang puso. Sa paglipas ng mga taon, patuloy na lumalaki si Sofia. Siya ay inanyayahan na kumuha ng mas matataas na tungkulin sa loob ng kadena, sa kalaunan ay naging direktor ng internasyonal na operasyon. Naglakbay siya sa mundo, nakararanas ng iba't ibang kultura, at sa bawat hotel na binisita niya, nag-iwan siya ng kanyang marka. Isang tunay na ngiti, isang mainit na magandang umaga, isang yakap para sa mga matagal ng empleyado, at isang tasa ng kape para sa mga bagong empleyado. Sa lahat ng mga sesyon ng pagsasanay na ibinigay niya sa mga bagong henerasyon ng mga lider, palagi niyang sinasabi ang parehong kwento. Nagsimula akong maghatid ng kape. Noong araw na iyon, wala akong pera para sa mga dakilang kilos, ngunit mayroon akong isang bagay na higit na nagkakahalaga, isang taos-pusong pagnanais na gumawa ng mabuti. At iyon ang nagpabago sa aking buhay. Na para kay Sofia, ang pinakadakilang aral na natutunan niya sa buong karera niya ay simple ngunit malalim. Ang tunay na tagumpay ay hindi sa kung ano ang iyong naipon, ngunit sa kung ano ang iyong binuo sa iba. Ang kababaang loob na napagkakamalang kahinaan ng marami ay talagang isa sa mga pinakadakilang lakas na maaaring taglayin ng isang tao. Sapagkat sa huli, ang mga mapagkumbabang pinuno ang nagbibigay inspirasyon, nag-iiwan ng pamana at ginagawang higit pa sa negosyo ang kanilang mga kumpanya, nagiging pamilya sila at sa tuwing babalik siya sa hotel kung saan nagsimula ang lahat, si Sofia ay nakakaupo kahit ilang minuto lang sa parehong sulok na mesa sa cafeteria. At sa tuwing makakakita siya ng taong papasok na may nahihiyang tingin, uulitin niya ang parehong kilos na nagpabago sa kanyang kwento. "Maupo ka, kape ay sa akin ngayon." Kaya't ang ikot ng kabaitan, kababaang loob at tagumpay ay nabuhay, isang tasa sa isang pagkakataon. At ngayon sabihin sa akin, naniniwala ka rin ba na ang maliliit na kilos ay maaaring makapagpabago ng buhay? Kung ang kwentong ito ay nakaantig sa iyong puso, iwanan ang iyong komento sa ibaba. Gusto ko talagang malaman ang iyong opinyon at marinig ang iyong mga karanasan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel dahil dito palagi akong nagdadala ng mga nakaka-inspire na kwento na nagpapakita kung paano tayo mabigla ng buhay sa mga pinakasimpleng sandali. See you sa susunod na video.